Okay, merong tayong isang desisyon mula sa COMELEC na um, sa unang tingin parang legal na usapin lang. Pero habang, alam mo yun, habang kinakalkal mo, nagiging mas malaki at mas komplikado.
Oo.
Pinag-uusapan natin dito yung pag-absuelto kay Senator Chiz Escudero sa isang issue ng campaign contributions.
Tama.
Ang tanong na lumabas mula sa mga video analysis na pinadala mo ay simple lang pero um, mabigat. Paano naging posible na ang isang donasyon na thirty milyon mula sa may-ari ng isang construction company na, grabe, sandamakmak ang kontrata sa gobyerno, ay ideklarang legal?
Exactly.
Okay, sige, himayin natin to ng husto. Ang misyon natin ngayon ay suriin yung mga argumentong inilahad sa dalawang sources na yon. Susubukan nating intindihan kung bakit, para sa kanila, ang desisyong ito ng COMELEC ay hindi lang mali, kundi
Delikado? At you know what's fascinating here, tama ka, hindi to simpleng kwento lang tungkol sa isang senador at ano isang donasyon. Ang tinitignan natin, base sa mga materyales na binigay mo, ay isang desisyon na posibleng magbukas ng isang malaking um, loophole sa ating mga batas sa halalan.
Ah,
Ang tanong na sinasagot ng mga analysis na ito ay mas malalim ah. Ano ang epekto nito sa ugnayan ng pera at politika at um, higit sa lahat, sa tiwala ng publiko?
Sa tiwala, oo.
Sa mga institusyon na dapat sana'y nagbabantay sa sistema.
Sige, para hindi tayo maligaw ah, simulan natin sa mga basic facts ng kaso. Ito yung base sa paliwanag sa source ni Chris Tan. Ang Political Finance and Affairs Department o P F A D ng COMELEC, sila yung nag-terminate.
Yan, yan ang ginamit nilang salita, terminate.
Oo, terminate ng investigasyon laban kay Senator Escudero at sa donor niya na si Lawrence Lubiano.
Okay.
Ang pinag-uusapan, P thirty milyon para sa May twenty elections. At itong si Lubiano, siya pala ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated.
Ah, okay. So malinaw yung koneksyon.
Oo, at ang naging basehan ng COMELEC para sabihing uh, walang problema, ay wala raw ebidensya na nilabag ang Section ninety-five ng Omnibus Election Code. Ang buong argumento nila, personal na kapasidad daw nagbigay si Lubiano, hindi bilang kumpanya.
At dyan mismo, dyan mismo kailangan nating suriin yung batas na yan. Kasi dito nakasalalay ang buong argumento. Based sa pagkakaquote sa mga source, ang Section ninety-five, particular yung subsection C, malinaw na ipinagbabawal ang direct or indirect na contribution.
Direct or indirect?
Oo, mula sa mga natural and juridical persons na may mga kontrata sa gobyerno, kasama dyan ang construction work, pag-supply ng mga produkto, lahat. Yung dalawang salita, direct or indirect, yan ang susi. Yan ang susi sa buong usapan, kumbaga.
Dito umiikot ang argumento ng mga kritiko na sinasabi ng mga source mo.
So hindi lang yung mismong pag-abot.
Hindi lang, hindi lang yung direktang pag-abot ng pera ang bawal, kundi pati na rin yung mga, ano, mga palusot.
So hindi sapat na sabihin, ah, hindi naman yung kumpanya nag-donate. Ang tinitingnan dapat ayon sa mga kritiko ay kung saan nanggaling yung pera. Ganun ba? Kung yung pera ba ay nagmula sa yaman na nalikha ng kumpanyang may kontrata sa gobyerno. Ganun yung interpretasyon nila sa salitang indirectly.
Eksakto. At dyan napapasok yung sinasabi nilang puso ng kontrobersya, yung kumbaga artificial daw na paghihiwalay sa pagkatao ni Lubiano at sa kanyang kumpanya.
Ah, okay.
Kasi yung depensa, ayon sa desisyon, ay magkaiba ang natural person, si Lubiano bilang tao,
At saka yung...
juridical entity, yung Centerways Construction bilang kumpanya, which is a legal concept, di ba?
Oo, totoo yan.
Pero ang tanong na binabato pabalik ng mga source, paano mo paghihiwalay ng dalawa kung si Lubiano pala ay ninety-nine point three one percent owner ng kumpanya?
ninety-nine percent.
Halos siya na ang kumpanya. Ginamit pa nga sa analysis ni Christian Esguerra ang isang napakagandang analogy.
Ano yun?
Para daw itong hinihiwalay mo yung kaluluwa sa katawan.
Ah, grabe, oo nga naman.
Pilit at imposible.
Okay, so malinaw. Yung argumento ay umiikot sa koneksyon ni Lubiano sa kanyang kumpanya. Pero um, ayon sa mga source, may isa pang koneksyon na kailangan nating tingnan. At ito nasa loob mismo ng COMELEC.
Nako.
Binanggit sa isang video na ang kasalukuyang COMELEC chair, si George Garcia, ay abogado pala ni Senator Escudero noong twenty twenty-two.
Ah, really?
Oo, sa katunayan, siya pa raw mismo ang nag-file ng Certificate of Candidacy o C O C ni Escudero.
Ah, okay. Well, habang binabanggit sa mga source na nag-inhibit naman daw si Chair Garcia sa kasong ito, yung connection na yan, nagtataas pa rin ang mga tanong tungkol sa perception of impartiality.
Siyempre.
Pero, and here's where it gets really interesting, kung lalaliman pa natin, hindi lang yan ang issue sa proseso na nakita ng mga source.
Ano pa?
Kinwestiyon sa analysis ni Esguerra kung bakit ang P F A D o Political Finance and Affairs Department ang nagdesisyon. Ayon sa kanya, dapat daw ito ay dumaan sa Law Department ng COMELEC. Sila daw ang may mandato at mas may kakayahang magsagawa ng formal na investigasyon.
Sandali, bakit mahalaga yung pagkakaiba na yan?
Anong diferensya kung P F A D o Law Department ang humawak?
Malaki. Malaki raw. Ayon sa paliwanag sa source, ang law department, sila ang nagsasampa ng kaso. Sila yung nag-iimbestiga para sa posibleng paglabag sa batas.
Okay, so sila yung enforcer.
Sila yung enforcer, basically. Ang P F A D, sa kabilang banda, ay mas nakatuon sa pagmomonitor lang ng mga ano, campaign finance submissions. At isa pang nuance na pinunto, yung paggamit ng salitang terminated.
Ah, yun nga.
Hindi daw dismissed for lack of merit, kundi terminated. Para sa mga kritiko na sinisiyasat sa mga video mo, ito ay isang paraan para hindi direktang harapin yung mga ebidensya.
Parang hindi harapin yung merito ng reklamo.
Exactly. Kumbaga, itinigil lang ang proseso bago pa man ito umabot sa mas malalim na pagsisiyasat.
Away, malinaw. Malinaw yung mga butas sa legal na argumento at proseso ayon sa mga pinag-aaralan natin. Pero pag-usapan natin yung sinasabi nilang mga coincidences.
Ah, eto na.
Dahil dito raw talagang makikita yung pattern. Ang una at pinakamalaki, yung paglobo ng mga kontrata.
Ito yung numero na talagang kapansin-pansin, sobra. Noong twenty twenty-one, bago ang donasyon at halalan, ang Centerways Construction ay may twelve kontrata sa gobyerno.
twelve, okay.
Ang halaga, P seven hundred twenty million.
Okay, seven hundred twenty million.
Isang taon lang ang lumipas, pagkatapos manalo ni Escudero, anong nangyari? Umakyat ito sa ninety na kontrata na nagkakahalaga na ng fifteen point nine billion.
Teka, teka, linawin natin yung numerong yan kasi baka isipin ng iba, ah, nagdoble lang. Hindi ito doble o triple, oh.
Hindi.
Ang fifteen point nine billion ay mahigit dalawampu't dalawang beses na mas malaki kesa sa P seven hundred twenty million.
Grabe yung pagtalon.
Para kang may sweldo na, sabihin natin thirty thousand pesos isang buwan. Tapos sa susunod na taon, biglang six hundred sixty thousand pesos na ang buwan ng sahod mo. Ganyan kalaki. At kabilis.
Oo.
Ang tanong na iniiwan ng source ay, anong nangyari sa loob ng isang taon para magkaroon ng ganyang klase ng swerte ang isang kumpanya?
At hindi lang yan. Ang pangalawang coincidence na binibigyang diin sa isang source, yung lokasyon ng mga proyekto.
Saan daw?
Marami daw sa mga bilyon-bilyong pisong kontrata na yan ay napunta sa Sorsogon, ang home province ni Senator Escudero.
Which is? Ah, okay.
At yung pangatlo na mas nakakabahala pa ay yung mga kaakibat na alegasyon. Binanggit sa isang video na may thirty-five million na tila vanished, nawala sa libro ng kumpanya noong mismong panahon ng donasyon.
Wow.
At mayroon ding mga alegasyon ng ghost projects at mga substandard o overpriced na flood control projects Na ayon pa raw sa source ay kinonfirma mismo ng ilang district engineers ng D P W.
Grabe yung layers. So hindi lang to kwento ng donasyon. Ang sinasabi ng mga source mo ay may pattern na nag-uugnay sa donasyon, sa resulta ng eleksyon, sa...
Tapos, at sa biglaang pagyaman ng kumpanya ng donor sa pamamagitan ng mga kontrata sa gobyerno na marami ay nasa probinsya pa ng politikong tinulungan.
Oo, kung pagdudugtungin mo lahat yan, anong larawan ang nabubuo?
Well, nabubuo ang isang larawan na para sa mga kritiko ay higit pa sa simpleng coincidence. At dito na, dito na pumapasok ang teorya ng mga source kung bakit ganito ang naging desisyon ng COMELEC.
Bakit daw?
Sinasabi nilang hindi ito tungkol kay Escudero lamang.
So, what does this all mean? Kung hindi lang ito tungkol sa kanya, para kanino pa?
Ang argumento na ilal- inilatag sa isang analysis ay ganito. Kung na-convict si Escudero based sa argumentong indirect contribution, magkakaroon ito ng isang matibay na precedent, isang pamantayan na pwedeng gamitin sa ibang mga kaso.
Okay. Ah, okay. Makes sense.
At dito na binanggit sa source na may iba pang matataas na opisyal na nakatanggap din daw ng donasyon mula sa mga government contractor.
E sino-sino daw?
Particular na pinangalanan ang presidente na nakatanggap umano ng twenty million mula kay Rodolfo Hilhot Junior ng Rod Hill Construction.
Mhm.
At ang vice-presidente naman na nakatanggap umano ng nineteen point nine million mula sa S D N V Co Realty Corporation.
Ah, okay. Ngayon, ngayon nagiging mas malinaw. So ang teorya ay, kung mahatulan si Escudero, para kang nagbukas ng isang pinto.
Tama.
At kapag bukas na yung pinto na yan, hindi mo pwedeng sabihin para lang kay Escudero yan. Kailangan mo nang silipin kung sino pa ang mga nasa loob ng kwarto.
Tama. At dito, nagiging mas komplikado ayon sa source. Dahil kung mag-set ka ng precedent na bawal yan para kay Escudero, paano mo hindi ia-apply ang parehong standard sa mas mataas na posisyon?
Oo, ano naman.
Sinasabi ng source na parang nagbukas ka ng isang Pandora's box na ayaw buksan ng sistema. Dahil hindi lang isang tao ang maaaring mahila pababa, kundi posibleng ang buong liderato ng bansa.
Wow.
This creates a powerful incentive, according to the source, to find a legal justification to shut that door completely. Pinupunto nila na ang pag-abswelto kay Escudero ay para maiwasan ang tinatawag nilang political vacuum.
Ah.
Ang desisyon sa kanilang pananaw ay hindi na naging purely legal, naging political, naging isang paraan ng self-preservation ng sistema.
Grabe. Kung ganoon ang titingnan nating konteksto, mas naiintindihan ko na kung bakit ganoon na lang ang diin ng mga source sa mas malawak na implikasyon nito.
So if we connect this to the bigger picture, ano yung nagiging epekto nito sa ating sistema ng halalan at um, pamamahala?
Well, una, at ito yung pinakahalata, nagbubukas ito ng isang malinaw na playbook para sa mga government contractor.
Isang guide.
Isang guide, oo. Base sa mga source, ang mensahe ng desisyon ay pwede kang mag-donate ng milyong-milyon sa isang kandidato basta't idaan mo sa iyong personal na account at sabihin galing sa personal capacity mo. Kahit pa ninety-nine percent ng yaman mo ay galing sa kumpanya mong may bilyong-bilyong kontrata sa gobyerno.
So, pinapahina nito ang kampanya laban sa korupsyon.
Totally. Kasi binibigyan nito ng legal na takip ang isang gawain na sa esensya ay malinaw na conflict of interest.
At may isa pang epekto na binanggit sa isang video. Ang desisyong ito ng COMELEC ay maaari daw gamitin para ma-dismiss yung ethics complaint na nakahain laban kay Escudero sa Senado. Parang nagpasa-pasa na lang ng bola, paano yun nangyayari?
Ang lohika, ayon sa source, ay magkakaroon ng way out yung mga senador. Pwede nilang sabihin, "Teka, ang COMELEC na mismo, yung expert body sa election laws, ang nagsabing walang violation. Sino tayo para kontrahin yan?"
Ah, okay. So parang naghuhugas kamay na.
Para bang naghuhugas kamay na ang isang institusyon para bigyan ng dahilan ang isa pang institusyon na huwag nang umaksyon. Nagkakaroon ng domino effect of inaction.
Domino effect.
Oo, kung saan ang isang desisyon ay ginagamit na palanggalang ng iba.
Nako, nakakalungkot isipin. Kasi ang resulta niyan sa dulo ay yung paghina ng tiwala ng tao.
Yun yung pinakamasaklap.
At yan na nga ang sentimiento na malinaw na ipinapahayag sa mga source mo. Yung pakiramdam na ang batas ay may iba't ibang bersyon, di ba?
Oo.
Isang mahigpit na bersyon para sa mga ordinaryong tao at isang maluwag na babaluktot na bersyon para sa mga makapangyarihan at mayayaman.
Mhm.
Ang resulta nito, ayon sa isang source, ay pagkawala ng pag-asa. Ang eksaktong salita na ginamit at tumatak sa akin ay nakakawalang gana.
At yung pakiramdam na yan ng kawalang gana, yan ang pinakadelikado sa isang demokrasya.
Bakit?
Kasi kapag ang mga tao ay nagsimulang isipin na wala ng saysay ang mga batas at wala ng pag-asa sa sistema, hinto na silang makialam, hinto na silang magbantay. Kaya naman, may malinaw na panawagan sa isang source para sa mga mamamayan na huwag manahimik.
Magsalita.
Oo, na kahit nakakawalang gana, kailangan pa ring magsalita at iparinig ang boses laban sa mga ganitong desisyon na sa kanilang pananaw ay unti-unting sumisira sa pundasyon ng ating sistema.
So para lang ma-recap natin itong buong paglalakbay na ito, base sa mga materyales na pinadala mo, nagsimula tayo sa isang P thirty million na donasyon. Sinilip natin yung legal na argumento ng personal capacity laban sa konsepto ng indirect contribution ng isang kumpanyang halos pagmamay-ari na ng donor.
Tama.
Nakita natin yung nakakalulang paglobo ng mga kontrata ng gobyerno para sa kumpanya ng donor mula seven hundred twenty million pesos hanggang fifteen point nine billion pesos pagkatapos ng halalan.
Grabe.
At sinuri natin yung teorya ng mga source na ang desisyong ito ay posibleng paraan para maiwasan ang isang domino effect na aabot hanggang sa pinakamatataas na leader ng bansa.
Mga source na ito ang isang malaking agwat sa pagitan ng ano, ng letra ng batas at ng diwa nito.
Ah, okay. Letra versus diwa.
Oo, kung ang isang aksyon ay maaaring gawing legal sa isang technical at makitid na interpretasyon, pero yung resulta, yung epekto, malinaw na nagpapakita ng conflict of interest, nagbubunga ng bilyon-bilyong pisong kontrata, at sumisira sa tiwala ng publiko.
Saan natin iguguhit yung linya?
Saan natin dapat iguhit ang linya para sa pananagutan ng ating mga opisyal? At paano maibabalik ng mga institusyon tulad ng COMELEC ang tiwala ng taong bayan kung ang mga desisyon na tulad nito, ayon sa mga analysis na sinuri natin, ay lalo lang nagpapatibay sa kutob ng marami na ang hustisya sa Pilipinas ay hindi pantay para sa lahat.